So ayun guys, nandito kami sa last night po ng mother ng aming kasamahan sa work. Yan po yung mother niya. Last night po to, kaya dito po kami na dinalaw namin yung aming kasamahan sa work. Kahit na po nag-resign na po siya, ay dinalaw po namin yung mother niya kasi namatay na po. Yan, at nagkita-kita po naman kami dito sa lamay last night dahil nga po sa mga magkakaibigan, talagang kahit mga galing pa ng probinsya guys. Yung iba dito is nakita namin sila, yung iba kasi dito resign na. Yan guys. Iba talaga yung may pinagsamahan po talaga. Kaibigan mo, dati mong kasama. Pag may ganitong mga pangyayari, hindi mo talaga matiis na hindi siya dalawin, lalo't namatayan siya. Yan kami guys, yung dalawa dyan, tatlo, nag-resign na po yan. Kaya yan, ang itim nila, galing probinsya po yan. Yan, mga kasama ko sa work yan mga yan guys. Iba talaga yung bonding guys pag mga talagang tunay mo mga kaibigan, kahit na wala na sa trabaho yung iba dyan, magkikita-kita pa rin kayo guys. Yan po, umuulan. Yan. Daming tao guys kasi last night, Sabado yan guys eh. Tapos kinabukasan Linggo, libing na. Yung mga kasama ko sa trabaho guys. Yan, syempre may konting inom kasi may sugal bukas, libing Linggo. Yan, kahit maulan guys, daming tao. Yan. Tignan nyo naman guys, sobrang daming tao, di ba? Yun pa guys, oh. Andun pa sa dulo yung iba. Yan.
Kaya pinunta namin siya guys, kahit na may pasok ako ng kuwan. Pagdating sa tinalaw pa rin namin siya guys. At siya nga pala guys, thank you rin pala sa mga sumusuporta sa akin. Yan, sa mga nanonood ng mga vlog ko. Thank you so much guys.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.